Mega love shout out po. Magluluto po tayo ngayon ng dinengdeng kasi matagal na po tayong hindi nakakain ng dinengdeng. Pumunta ako ngayon sa Asian market at nakabili tayo ng mga sangkap. Ang ating lulutuin ngayon, guys, is ito. Papakita ko sa inyo. Wait lang. Nakabili ako ng ano, ng ito, oh. Malunggay ang nabili ko ngayon. Tapos, iluluto natin ng dinengdeng. Tignan natin kung pwede nating lutuin ng pang dinengdeng ang ating ano. Kaya, tawag nito, lilinisan na natin to at ating lulutuin. May malunggay tayo. 2, 4, 6. Oh. Itong anim na malunggay is, ang equivalent niya is ano, 4 franc. Ito. 4 franc ito. Tapos, ito naman, dalawang kamote is 1 franc and 30 cents. Oh, di ba? Tapos, bumili din ako ng talong. Ang talong na ito, guys, is yung ano, yung parang kinakain doon sa Thailand. Oh, eto. Ayan, oh. Ayan. Chan chan. Ayan, bumili ako ng 5 pieces lang na talong. This is worth of 2 and 30 franc. Oh, eto. Ganito yung talong eh. Wala akong nakitang ibang talong doon. Kaya ganito na lang yung kinuha ko. At least meron. Oh, di ba? Tapos, eto naman yung ating okra. Oh. Siguro ito ano lang, wala pang ilang ano, is 2 and 20 franc, di ba? Pero okay na yan kaysa yung ano, kaysa hindi mo naman makakain yung pera mo, di ba? Nagtatrabaho nga tayo dito para makakain. Once in a blue moon lang naman, hindi namang araw-araw. At saka lalagyan natin ng alamang na fry, dried, ano pala siya, sorry. Dried alamang, yung dried alamang. O, yung maliliit na shrimp. Kaya guys, yan, i-prepare na natin. Babalatan natin to. Kasi si ate, Maano din to ah. Oh. Yung haba niya. Oh, di ba? Isang ano, isang 1 meter ba to? Oh. Mahaba din siya. Parang yung ano, yung malunggay ni Ate Cynthia na pinadala niya kay ate. Oh, ayan oh. Ayan guys. Oh, ayan para makita nyo. Para maniwala kayo. Ganyan. Kaya yan guys, magluluto tayo ngayon ng dinengdeng. Buridibod ang tawag namin sa aming Ilocano kasi meron siyang kamote. Walang ampalaya, walang bunga ng ampalaya, hindi ako nakakita doon. Ang nakita ko lang kanina is, tawag nito, sigarilyas. Kaso nga lang, hindi naman sila ano, hindi naman pwede. Kaya yan na lang. O, di, pagtiyaga na lang kung anong meron, di ba guys? Okay. Ngayon ito, lilinisan natin. Wait lang. Lilinisan natin to. This is the way how I balat-balat ng ano, ng maglinis ng malunggay. Diyos kong hirap. Meron naman yung mas malalaki kanina, kaso nga lang, baka matanda na yun. Matigas. I don't like matigas. Oh. Kasi ang style nito, hindi naman per piece, kundi per kilo. Eh, kinikilo mo lang yun, ang tigas, kaya ito na lang, yung mas maliliit, mas mura-mura, ang is, ano, mas malambot, mas masarap, di ba? Oh. Mga ano dyan, ha, nag-iisip-isip na naman kayo kung ano-ano, ha. Oh, ganyan guys, eh, ano na lang natin, magbalat na lang tayo ng malunggay. Tapos ito ang iluluto natin. Okay guys, i-wait nyo lang at papakita ko sa'yo kung paano lulutuin.
Guys, ang ingredients ng ating lulutuin, dinengdeng. Sliced tomato, sliced onion, sliced ginger. Ito yung kanina na nalinis na. Ito yung alamang na isahog natin, malinis na yan. Ito yung bagoong, ito yung malunggay, nalinis ko na. At ito na yung kamote. Kaya natin pang mas masarap. At of course, dahil Ilocano tayo, hindi mawawala ang bagoong. Ito ang pinaka main ingredients sa lahat. Okay, ilagay natin yung ating kaserola. Para lutuin natin yung dinengdeng, lagyan natin ng kaunting tubig. Pakuluan natin. Pakulo na siya. Lalagay natin yung bagoong. After that, slice na, lutuin natin. Okay guys, wait lang at ilagay natin na. Oh, yan, ilagay natin number 6. Ayan guys, yan natin yung bagoong. Yung main ingredients po natin. Ang bagoong namin guys is homemade na namin to. Yung kasamahan namin dito sa bahay, siya po yung gumagawa ng bagoong kasi taga Pangasinan kung saan nanggagaling yung pinakamasarap na bagoong. Kaya yan guys. Okay. Yung bagoong kasi yung pinaka main ingredients po dito. Kaya yan po. Ilagay na po natin ang sibuyas. Okay. Yung kamatis. Ang pagdinengdeng guys, ano lang yan? Paghalu-haluin mo lang lahat. Tapos yung ginger. Okay. Hayaan lang natin kumulo dyan guys para maluto yung mga sangkap. Takpan natin. Ayan, kumulo na siya guys. Ilagay na natin yung kamote. Itong kamote, ilagay natin hanggang magulang siya. Diyan, ilagay natin yung kamote, pampasarap din yan. At yan, ang ginagamit namin sinasabi ng buridibod sa aming Ilocano. Hayaan lang natin maluto ng husto yung kamote baking. Hayaan lang natin dyan na lutong-luto talaga. Para naman ano, magiging masarap siya. Pag kumulo siya guys, at pwede natin isunod yung malunggay. Ito po guys is unang muna yan. It seems na ano, mahirap naman lutuin yung malunggay. Isunod na rin natin dyan sa may kamote. Ayan guys, oh.
Ayan lang natin kumulo. Maluto ng maayos para mas masarap. O, di ba? Yan lang. Yan lang siya. Hayaan lang natin kumulo ng kumulo ng kumulo ng kumulo. Yan guys, after 10 minutes, tingnan natin kung luto na yung malunggay at saka yung kamote.
Ayan guys, kumukulo na siya. Ayan oh. Kumukulo na. Ayan. Tapos isabay na rin natin ang magprito ng taran, tan, tan, Filipino dish lahat po tayo ngayon. Hayaan mo yung mga kapitbahay, mga amoy dyan. Nakikiamoy lang sila. Hayaan mo silang ano. Ito is from Philippines din. Taran! Ayan. Oh. Auntie, kung napapanood mo ito, nagluto ako kasi natatakam ako dyan sa ref. Naka-ref lang naman. Ayan, oh, guys. Kunti lang naman. Pang ano lang natin. Ayan. Di ba guys? Oh. Ganyan lang siya. Habang niluluto natin yung dinengdeng, gumagawa din tayo ng isang dish para mas masarap at maraming ulam. Ayan. Prito lang natin yan, guys. Ayan. Ayan, guys, oh. Ayan, oh. Ang sarap-sarap. Ilagay na natin tong ano, guys, para ano, yung dried, tawag nito? Dried shrimp. Para mas mabango. Yun. Hayaan lang natin kumulo ng kumulo ng kumulo ng kumulo. Takpan natin. Ayan. Tapos ito din, umpisa na siya. Siguro, ang ingay yung ano, yung washing machine namin. Kasi naglaba ako ng aking damit. Ayan. Ang bango. Grabe. Isang kaldero ano na naman to? Kanin. Ayan. Sarap. Ayan guys. Ayan lang natin maluto din yan. Balik na natin sa ref. May konting tuyo din. Hingi din tayo ng tuyo. Tatlong piraso, apat na piraso. Ayan. Apat na piraso, guys, ang iano natin para tigdalawa lang kami ni Dina kasi si Dina may ubo din. O ayan, pagsabay-sabayin na natin. Ganun din, sabay-sabay din pupunta sa tiyan yan eh. Kaya isabay na lang natin ganyan para isa lang din ang amoy natin. Bagong luto ay bagong ligo pa naman ako. Tapos magmamassage ako mamaya, guys. May client akong isa mamaya, magmamassage ako. Sayang din yun, part-time natin. 25 franc din yun, ah, in fairness. Kaya kunin lang natin, trabaho lang habang kaya. Sayang din, dalawa sana, kaso nga lang, yung isa kahapon. Kahapon pa sana ako pupunta mag-massage, eh, ang problema, tinamad na ako kahapon at saka pagod na rin ako. Kaya hindi na ako natuloy. Kaya mamaya na lang. Ayan guys, oh. Ayan, yung isa, malapit na. Tapos ito naman yung isa. Wait natin ang result, guys. Ayan na guys, oh. Kumulo na siya. Oo. Kumulo na siya, kumulo. Tapos na rin yung aking prinito at makakain na rin ng konti. Nagutom ako eh. Isabay na, ilagay na natin yung okra. Oh, wow! Wait.
Yung okra, ilagay na natin. Oh, para maluto din. <clears throat> At yung talong. Binabad ko sa tubig, guys, para hindi siya mangitim. Yun ang turo sa amin ng aming tatay noon. Pag naghiwa ka daw ng talong, ibabad mo siya sa tubig para hindi mangitim. Oh, ayan. Antayin lang natin, guys, na maluto yung okra at saka talong. Tapos, okay na siya. Charan! Kainan na mamaya. Ganon. Tamang-tama. Pagdating ni BFF Dina, kakain na kami. Kasi may massage ako ng 9:30. Sayang din. Agoy, agoy. Lagyan din natin ng, alam niya this. O, di ba? Ganun lang ang buhay. Buhay-buhay lang. Para-paraan lang yan ang pagluto, mga guys. Yan. Ay, ano natin. Ayun, durog na yung ano, yung kamote. Kaya nagiging medyo malapot na yung tubig. Tapos luto na rin yung malunggay. Kaya ayos na yan. Lulutuin na lang natin yung talong at saka okra. Ayan, guys. Titikman nga natin kung may lasa ba talaga. Lasang dinengdeng ba o lasang ano, ewan. Tignan natin, guys. Tapos, saka natin takpan. Sarap! Sarap, sarap naman, guys. Diyos ko po, Rode. Ilang kaldero na naman kaya ang aking maubos nito. Ayan, guys, antayin nating maluto. Pag kumulo na yan dyan, at saka ano, pagkaluto na yung talong at saka yung okra, ayan, magiging ayos na ang lahat. Kakain na tayo. At ito na rin yung prinito ko kanina. Ayan, oh. Apat kanina yan. Kaso nga lang, tatlo na lang. So, meaning to say, kinain ng pusa. Oh, di ba? It's so crunchy ito, guys. Very crunchy. Crunchy siya. Sarap. BFF Dina. Bilisan ang trabaho dyan. Oh, di ba? Ganun lang. Tapos, afterwards, mag-ano tayo ng chili. Oh. Chili red, chili red. Product of Kenya. Maanghang to, guys. To be sure.
Eh, ano natin yan? Ibabad din natin ng suka para may gagamitin din tayo. Okay guys, i-wait lang natin kung ano resulta ng ating niluluto. Oh, ayan na guys, yung resulta ng ating dinengdeng. Ayan, oh. I hope na magugustuhan nito ni Dina. Kasi matagal na din siyang hindi nakapag-ulam. Tikman natin guys kung anong lasa. Sarap! Lasang dinengdeng. Uy, huwag kang maingay. May ginagawa ako. Tapos na rin yung aking damit na nilabhan. Kaya ayan na ang resulta guys ng aking dinengdeng. Ayan, oh. Masarap siya. Sa akin lang ah, masarap sa akin kasi luto ko eh. O, di ba? Okay guys, maraming maraming salamat sa iyong walang sawang panunood. I-share ko lang yung aming ulam ngayong gabi ni Dina, ang aking BFF sa YT, sa bahay. At saka mag-uulam din kami ng, tawag nito, yung, tawag nito? Where is the ano? Yung, eto, oh. Pritong tuyo at saka pritong, anong tawag dito? Small fish na to. Masarap, crunchy. Ito, kasi umuulan dito sa amin ngayon, guys. Masarap mag-ulam ng mga ganito ngayon. Tapos dinengdeng. Ako inisip ko, magluluto din ako ng ano, pansit na, yung pansit, parang pansit molo. Yung ano, pansit may sabaw. Kaso kulang ako sa ingredients, wala akong fresh onion. Kaya, pabilhin ko na lang si Dina mamaya. Yan. Yan na ang aking ulam. Salamat guys. Mega love shout out sa lahat ng mga nanonood. Salamat sa walang sawang pag-suporta guys sa aking ano. Bye-bye guys. Salamat ng marami. Salamat, salamat. Love you all guys. Sana huwag kayong magsawang manood sa aming vlog. Ang iyong kapatid, Wilma Pasaway Vlog. At kakain na kami pagdating ni BFF. Bye! Salamat guys.